At yun nga no mga kabayan, na pag-usapan nga po natin na ito pong napakatinding banat na ni Sir Badong Aratilis. Kaugnay nga po dyan sa pagkakapromote po ni General Torre bilang bagong P N P chief ng ating bansa. E mantakin mo mga kabayan ha, tinawag pong uh, bulldog. <laughs> Ito pong si General Torre mga kabayan. Kung ating ang babalikan mga kabayan ha, is, is, isa si Trillanes ah, na nabasagang asong kanin dati mga kabayan. Eh ngayon nga po, ah, ito pong si General Torre ay binansagang bulldog mga kabayan na tila bagay kung ano ang iuutos ng amo, eh yun nga po yung susundin ng tao ito. Ha? Sa tingin niyo mga kabayan ha, tama lang ba na tawaging bulldog itong si General Torre? O, i-comment nyo nga yun sa baba mga kabayan ha, di ko na po kayo patatagalin pa. Ha. Eh, ito po, ah, ang ulat patungkol nga po dyan. Ah, Sir Badong, pasok po.
Yan po ang pangalan ng ating uh, YouTube channel.
Ayun, para lihitimong uh, dito lang sila pupunta at wala nang ibang pupuntahan pa, partner.
Alam mo partner, meron lang tayong gustong uh, i-stress, no? Dito pa rin tayo sa uh, sa reconciliation ni Pangulong Marcos, no?
Ayun. Mm-hmm.
Uh, kasi yung panghuli ni Pangulong Marcos ay tinapos niya na raw ang usapan. Tapos na ang usapan sa reconciliation.
So, ibig sabihin, hindi na matutuloy itong rekonsilasyon.
Ah, wala na. Ang problema lang natin dyan, tapos na raw ang usapan. Parang pag sinabi mo kasi partner na tapos na ang usapan, may kausap ka. Di ba?
Oh. Eh, sino ba kausap niya?
Ayun ang tanong natin. Ang uh, problema kasi dyan, kasi uh, wala po, sa pagkakaalam ko po, no, wala naman pong nakikipag-usap sa kanya sa mga Duterte.
<laughs> Mm.
Ha? Wala po ako natandaan sa mga Duterte po, si kay Sara Duterte, kay Pulong, kay Baste, lalo na kay Kitty.
Wala, wala.
Walang usapan. Pati kay Ma'am Honeylet at saka kay Ma'am uh, sa nanay ba ni B P S, ay hindi na pala Duterte.
So, ano yun? Ah, oo, ano lang, partner, uh, baka naman uh, gusto niya lang uh, makipag-ayos, pero
Zimmerman pala yun. Baka may kausap din, partner.
si Tonying, yun ang kausap.
Hindi, hindi. After to eh.
<laughs>
Ang, ang tingin kong kausap niya, baka kausap niya yung sarili niya eh.
Ah, ah, ano?
<laughs> Tapos, nung kinausap niya yung sarili niya, hindi sila nagkasundo.
Ah, ganun. <laughs>
<laughs> Mas mati.
So, tapos kaya nga, dahil nga hindi nagkasundo, so binabago niya yung kanyang pahayag.
Oo. Ah, hindi, hindi binabago.
Ano?
May kausap nga siya eh, hindi mga Duterte.
Eh, nabago nga eh.
Hindi nga binago. Sabi niya nga, tapos na usapan, hindi nagkasundo eh.
O di yun yung pagbabago, partner.
Hindi nga natin alam kung sino yung kausap. Kasi ang dapat nakausap niya sa rekonsilyasyon, Duterte.
Baka yung konsensya niya kausap niya.
At hindi sila nagkasundo.
Oh, hindi sila na. <laughs>
<laughs> Yun ang malupit doon. Ha?
Oh.
Naalala ko tuloy, partner, yung, alam mo yung flip top, di ba?
Mm-mm.
Yung flip top na sikat, parang balagtasan niya ng mga rapper eh.
Oo, mga oh, mga galing.
Ah, may sikat na ano riyan na si Aklas, addict yun eh.
Ah.
Kaya, uh, ba, eh, eto sinabi niya eh. Oh.
Mm.
Ah, kaya raw siya hindi natutulog dahil sa eto, ganito pagkaka...
Mm.
Kaya ako hindi natutulog dahil binabantayan ko yung sarili ko.
Oh.
Ganun yata yun, partner.
Ah. Hindi ko magets kasi di naman ko addict. <laughs>
<laughs> Ah, wala tayong sinasabi ha.
Oh, wala.
Wala tayong sinasabi.
Hindi hindi tayo nagpaparatang na merong
Yung, yung si Aklas, yun po, uh, inaamin niya na addict. Ewan ko kung hanggang ngayon addict pa siya.
ah, baka naman nagbagong buhay na, partner.
Ah, yun. Kasi matino mo ka matino na yung si Aklas eh.
Mataba na ba?
Mataba na eh.
Ah, wala na. Okay na.
Ah, hindi na siguro.
Oh.
Okay, partner. Ah, simulan na natin, no? Alam po ninyo, pinakamainit po na balita ngayon, ito pong pagkakatalaga kay uh, kay uh, Gen- Major General Nicolas Torre the third.
Mm. Ayun. Ayan. Mm.
Ano pinatawa si Major General Torre?
Ah. Eh, wala lang, no?
Na, napindo.
<laughs> Mm.
<laughs> Okay. Eh, alam mo, partner, nagu- eh, hindi na tayo nagugulat, di ba?
Mm. Ah, oo.
Alam naman natin na, ano ba mga kwalifikasyon ni, uh,
Ah, siya nga pala, ito yung kanyang mga kwalifikasyon. Paano ba? Ah, qualification. Ayan, ayan, okay.
ayan.
O, naging ano siya, partner, ah? Naging uh, provincial director siya ng uh, Davao Provincial Police Office hanggang twenty nineteen.
Ay, qualified pala, partner.
Yes, oo.
Qualified naman pala. Ano pa, partner?
Meron pa, eh, marami pa ito eh. Mm, naging ano din siya, naging direktor ng Quezon City Police District Q C P D mula Agosto twenty twenty-two hanggang uh, Agosto uh, twenty twenty-three. Ayan.
Eh, qualified na qualified pala, partner.
Yes naman, meron pa, partner.
Meron pa.
Yes.
Aba.
Oo, marami pa ito. Naging director din siya, partner, ng Davao Regional Police Office, uh, P R O eleven mula Hunyo uh, four. Ayan. Mm-mm.
At meron pa.
Meron pa.
Ayan.
Ito ang ayan, ito, Director ng uh, Criminal Investigation and Detect- Detection uh, Group o C I D G mula Setyembre hanggang uh, twenty twenty-four.
Basahin mo, partner.
Partner, pasensya na, ha?
Oh, eh, yun naman pala, partner. Ano pa ba inaangal natin?
Mm-mm.
Qualified na qualified naman pala. Pero, partner, alam mo, bukod...
Kaya nga, sandali, partner, kaya nga ako humingi sa iyo ng pasensya kanina.
Ayan. Bakit?
Hindi ko kayang basahin itong mga binasa ko kanina.
<laughs> Hindi.
<laughs> Totoo yan, partner. Hindi naman na naka-record yan eh.
Eh, wala namang sinasabing hindi totoo.
Pero, pero, pero lahat yata ng mga P N P uh, general na na kwalipikado naman, di ba?
Hindi ko lang kayang basahin ba?
Yung mga pinagpipilian.
Sa bagay. Mm-hmm.
Pero sa tingin ko, merong, uh, meron si General Torre na kakaiba sa lahat.
Ano yun?
Ha? Hulaan mo, partner. Alam na ng mga nanonood sa atin at nakikinig kung anong merong kwalifikasyon. Ito ang pinakatangi sa lahat.
Ako, hindi. Ako, partner, kilala mo ko, pag nanghula ako, masakit ang hula ko eh.
Eh, hindi. Eh, positive tayo, partner.
Eh, hindi, mas mabuti.
Ha?
Eh,
Positive to. Hindi natin kinakantyawan si General Torre. Eh, ta- ay, napaka-positive ng sinas...
positive yan. Sigur sigurado ka.
Oh, syempre. Magiging P N P chief ba yan kung, uh, kung uh, hindi maganda ang kanyang karakter?
Baka mamaya. Yun.
Ha?
Mm-mm.
Ibig sabihin, pag P N P chief ka, pinagpilian kayo, nasala, ikaw ang lumabas na, hindi sa tawas, ha?
Pinakamagaling, ganun.
Pinakamagaling.
Mm-mm. <laughs> Ito na.
Mm. Pero ang pinakamatindi po na kwalifikasyon, basahin na natin.
Oh. Aha. Ay, ikaw na to. <laughs> Ikaw, eh, sino ba may sabi niyan?
<laughs> Huwag na tayo eh. <laughs> Eh, ito, ito sinabi ni, ano, ha, ni uh, Attorney Salvador Panelo.
Ano ba sabi? Panelo, ayan.
Ayan.
Mm-mm.
Ha? Ang pinakamatindi raw na kwalifikasyon, ah, ito po.
Ayan na.
Torre is the bulldog. Ah, mukha raw bulldog.
Bulldog.
<laughs>
Uh, maituturing sa isang aso, partner, bulldog, aso, aso na bulldog.
Aso. Ah, hindi.
Hindi, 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 wala naman sa mukha niya yung...
Hindi, tuloy kasi natin.
Ayan, sige, oh.
Binibitin mo. Torre is the bulldog enforcer of the present dispensation.
Hindi, kasi naintindihan ko yung saloobin ni Attorney Topacio, ay Topacio, ni Attorney Panelo, bakit niya nasabing bulldog. Hindi kaya, hindi, uh, hindi kaya merong ano, parang alam mo yung bulldog, sit, yan, jump, <laughs> yan, ay, hindi ba
Enforcer, no? Enforcer. Hindi na. <laughs> Iba, ibang lahi ng aso yun eh.
ay, wala, <laughs> ay,
Yung, yung bulldog, attack dog yan eh.
ah, ah, apa, ayun na nga, go, go, gano'n, go, lusubin pa, kagatin mo, gano'n.
Pag sinabing, pag sinabing, oh, lusob, wala, walang ano yan, walang awat-awat yan. Pag sinabing lusob, masunurin sa paglusob.
Oh, masunur, masunurin. Kaya, mhm.
Pag may sinabi, hulihin mo to.
Umayos ka, partner, mamaya po, <laughs> nasa.
Ah? Hindi, ito, ba, tuloy natin, tuloy natin.
Oh, tuloy mo.
He follows blindly.
Aha.
Bulag daw.
Uh, sa pagsunod.
<laughs> Uh, illegal acts coming from his superior. Grabe to. Sa bagay, attorney, attorney naman to siya.
Mm, talaga, masunurin.
Hindi.
Sino ba may sabi niyan?
Masunurin daw. Masunurin daw kahit na ang inuutos sa kanya ay illegal.
Ayo, eh, kahit illegal.
Ha? Kahit illegal, sinusunod.
Katulad ng alin, katulad ng alin, bigyan mo ko ng ano, ng sample, pra, uh, partner.
Oh, eto naman eh, may kaso sila dito kaya hindi natin masyadong papalawigin. Kasi eto naman po, si Attorney Salvador Panelo, eh bigating attorney yan. Pag tayo lang nagsalita niya na may illegal act si Torre, ah, sinunod si Torre, eh delikado tayo.
Mm. Mm.
Pero ito eh, ano to, ah, abogado de campana to. Hindi to simpleng, ah, <laughs> sige.
Mm. Oh, tuloy. <laughs> Napipindot ka pa rin.
Like assaulting the K O J C, ah, ayun yun, no?
Oh, mm, mm, mm.
Nakita natin, no?
Ayun yun, oh. Mm.
And arresting, detaining, and jailing P R R D at The Hague. So hanggang ngayon pinangangatawanan po ni, uh, ni Attorney Panelo na yung uh, attack o yung pag-atake sa K O J C ay isang illegal na gawain na inutos lang.
Mm. Naroon ako niyo, partner.
Inutos lang kay General Torre.
So, sinunod niya lang rin.
Sinunod niya lang din.
Sumasunurin nga itong mama.
Masunurin.
Ayun.
Ah, kaya nga po yan yung wala dun sa mga ibang uh, kumbaga, yung pinagpipilian. Angat na angat si Torre dyan dahil hindi lang sa K O J C, hindi lang kay Pastor Quiboloy na nangyari. Ha?
Eh, ang problema nga, partner, maituturing ang illegal ang nagawa o ang uh, inuto, inuto sa kanya.
Yun na nga yun eh. Yun na nga yun. Kumbaga walang, walang pagtatangi. Nakita rin natin sa hearing yan. Yan sabi lang niya, eh, kinakailangan ko sumunod sa Chief P N P at that time, si Marbil.
Oo. Ayun.
At saka sa D O J. So anumang iutos sa kanya, susundin niya.
Mm-hmm.
Laging drained? Pharmaton Energy.
Kaya masarap pong kasama tong mga ganito. Pagka, tap, pagkatapat yung pinuno, ang sarap niyan kasi sunod na sunod eh.
Sinabi mo, so napakadaling utusan.
Napakadaling utusan at talagang uh, gagampanan niya yung sinasabi.
Mm. Alam niyo, uh, partner, maibalik ko lang, no? Uh, labing-anim na araw uh, akong na, na, oo, nakasubaybay ako dyan sa K O J C, partner.
Oh, nariyan ka riyan, no? Nariyan ka. Oh.
Na, mapalabas ako, nasa loob naman ako, kitang-kita ko, partner, kung gaano katindi ang uh, nangyari diyan sa loob ng loob at labas ng K O J C, partner.
Stress na stress sa mga tao diyan, kitang-kita natin.
O, sobra.
Marami sumailalim sa psychological ano, briefing yata.
May mga binawian pa nga ng buhay.
Ay, oh, yung malungkot po tayo diyan.
Yun ang malungkot dun eh.
Tuloy lang natin, partner, ha.
Mm, tuloy mo.
His appointment is an unquestionable reward for his blind obedience to unlawful order and constitutional incursions.
Mm.
Ito pala ay uh, uh, reward, no? O gantimpala uh, sa sa mga pangyayari.
Ay, oo. Oo, oo. So,
Nakita rin natin hindi lang sa K O J C, pati yung kay Tatay Digong.
so ito yung pag yung itong pag, pag pagkaka-appoint sa kanya.
Reward po yan.
Reward yan. Ayon kay Ayun, maliwanag, hindi tayo may sabi niya na, partner.
Attorney Panelo.
<laughs> Hindi tayo masabi.
Eh, siyempre.
Hindi. Baka mamaya sabi, <laughs> galing sa atin yan.
<laughs>
Nakita, nakita naman na sa screen, di ba?
Siyempre, siyempre.
Ayun.
Okay, so congratulations kay General Torre sa pagiging P N P Chief.
Mm-mm. Oh. Ayan. Mm.
Ah, alam mo partner, meron pa rin namang uh, yung balasahan. Tuloy na natin sa balasahan sa dito po sa nagaganap ngayon sa Palasyo, di ba?
Oo.
Eh, marami na pong naisalang. Isa pa lang mula ka, nung kahapon, maraming, maraming na-retain at may natanggal din.
Mm.
Marami po nagsasabi na sino ba yung tinanggal kahapon na dalawa, partner? Tinuluyan na.
Ang tinuluyan, ang naalala ko lang, ano eh, hindi naman tina- tinanggal ba?
Mm.
O kung sa...
Na, pinag-resign sila, partner eh.
Ay, mar-
Kaya hindi na re- ni-renew. Ibig sabihin, tinanggap ang resignation.
ah, ang tinanggap ang, ang resignation.
Oo.
Kung hindi ako nagkakamali, si ano ba? Si Menardo Guevarra ba?
Okay, si Menandro Guevarra.
Mm, mm, mm.
Ah, correct ka dyan, partner. At saka si uh, Ched Chair Prospero de Vera. Baka magkamali ako, tinignan ko lang kung ano yung apelyido ni Prospero eh.
Ayan. O, mm, may, mas mainam na yun.
Okay, pero ang tingin ko, ang pinakatampok dito yung kay Menandro Guevarra.
Ayan.
Ah, hindi pa man, hindi, yung in-announce pa lang itong uh, resignation ng lahat, marami na po, marami na po ang nagsabi na to si Menandro Guevarra ang target.
Na ano?
Target talaga siya na natanggalin. Kaya lang dahil nga uh, hindi kayang hindi kayang sabihin ng harapan, pinag-resign lahat.
Mm.
Yun po yung maraming uh, paniniwala ng mga ng mga uh, pro Duterte group.
So, mas sa madaling salita, partner, para-paraan lang pala, kunwari lahat mag, ano, mag-courtesy resignation.
Uh, pero may tukoy na sila ng mga ano, ng mga tao na yun yung mga hindi nila i-retain.
Ayun, magaling din.
Sa ganitong paraan, eh mukha nga namang hindi siya pinag-initan.
May...
Eh bakit ba kinakailangan pag-initan to, partner?
Oh, dahil,
Ano bang ginawa nito ni Solicitor General?
ay wala akong idea dyan, partner. Baka ikaw may alam ka dyan.
Ay siyempre, marami ko, political analyst nga ako.
Oo, ay, ay.
<laughs> Lahat ng pwedeng angalan, inaangal natin.
Oo.
Alam mo partner, natatandaan mo yung uh, yung kinasuhan itong mga mga tauhan ng ating administrasyon, partikular si si uh, yung magkapatid na Remulla, si General Torre, si General Marbil, tsaka yung uh, uh, mga iba pa, no?
Ayan, oo. Mm-mm. Mm-mm.
Hinggil dito sa pag-illegal na pagkakadakip kay Tatay Digong.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Natatanda mo yan?
Mm-mm.
O ngayon, siyempre, ang kinakailangan magtanggol sa kanila sa lahat ng korte, alam mo ang uh, Solicitor General, ano yan eh, abogado yan ng mga ano, abogado ng uh, pamahalaan.
Mm-mm.
Halimbawa, uh, nireklamo yung mga kahit sino na tao ng uh, gobyerno, ang magtatanggol diyan automatic yung Solgen. O, pero sa Sa pangyayari pong ito, tumanggi po si Solgen Guevarra na ipagtanggol sila dahil pinanindigan ni Menandro Guevarra na hindi niya kayang ipagtanggol itong mga tauhan ng gobyerno dahil siya ay naniniwala na walang jurisdiction ng I C C.
Mm.
Kaya maraming bumilib dito, partner. Dahil siya, oo, tsaka may paninindigan eh.
Maraming sumaludo. Oo. Correct.
Siya, willing siya na hindi sumunod dahil sa kanyang paninindigan. Yan yung kinakailangan ng mga tao ng gobyerno.
Eh, paano yung ibang nanatili? Totoo ba yung sinasabi?
Hindi, dito muna tayo. Titignan muna natin, ha.
Ah, diyan muna tayo. Oh, sige, sige.
Kaya sa tingin ko, eto, biktima to si Menandro Guevarra. Kaya nga yun yung pananaw kagad eh. Gustong tanggalin si Menandro Guevarra, paniniwala na marami, dinaan lang sa mass resignation kunwari.
Mm.
Pero may mga tinatarget na sila.
Yun.
Ayun yun eh. So, yung may mga paninindigan, tanggal kayo. Ha? Pero yung mga sunod lang na sunod, promoted, retain.
Mm-mm.
Sino ba yung mga na-retain na yan, uh, partner?
Ah, alam mo,
Sa announcement kahapon, may tatlong ni-retain eh.
may tatlong ni-retain.
Oh.
Ang uh, tatlong ni-retain partner, eh, si ano, yung uh, tatlong mag... Remulla, yung Remulla.
Ah, yung magkapatid na Remulla.
Oh, magkapatid na Remulla, ayan, isa yan.
Ah.
Oh, eh, sino pa nga ba yung isa?
Si, si Gibo.
Ayun, si Gibo, oo.
Okay. Ah, alam mo, partner, bigyan lang natin sila ng background, no, itong mga taga-subaybay natin. Ito po, yung sinabi po ni Pangulong Marcos, ano po ba yung punot dahilan bakit niya pinag-resign? Di po ba? Ang sabi po niyan, ibalik lang po natin, sabayan ng mga rekonsilyasyon eh.
Mm-mm.
Di ba? Eh, nag-ugat po to, yung mga announcement na to dito sa uh, vlog ni Pangulong Marcos na ini-interview siya ni Tunying.
Mm-mm.
Natatanda mo, partner? Okay, sabi ron, uh, the people have spoken. Yan po yung sinabi ni, ni Pangulong Marcos dahil po reaksyon niya sa naging resulta
Shakey's Creamy Spinach Pizza.
ng eleksyon.
Mm-mm.
Si Pangulong Marcos po at ang alyansa ay talunan.
Mm.
Ha? Nakakuha lang sila ng lima out of twelve.
Mm-mm.
So ibig sabihin, ito po ang worst performance ng isang sitting president sa midterm election. Bihira po, wala pong natalo.
Talaga?
O, lahat po ng presidente panalo sa midterm election. Katangi-tangi si Marcos lang, record niya yan.
Aba.
O kaya sinabi ni Marcos, kinakailangan hindi po pwede na manatili itong ganto. Kinakailangan nating pakinggan yung mamamayan. The people have spoken.
Mm-hmm.
So kinakailangan nating makinig.
At sa pakikinig na yan, kinakailangan nating magbago ng mga uh, namu- mga namumuno sa mga departamento. Diyan nag diyan nagsimula yung mag-resign kayo lahat. Ayun yun. Ang, ang pananaw natin diyan, yung mga galit yung mga tao, yun yung tatanggalin.
Ayan. Mm-mm.
Oh, sino mo ang mga kinagagalitan ng mga tao, partner? Kilala mo yan. Yan yung may kinalaman sa paglilipat ng uh, mga ng mga ano, ng mga PhilHealth. Yan yung mahilig mag uh, mag-tax.
Si ano?
Asawa na sikat na artista.
Oo, si ano, si sabihin ko ba?
Sabihin mo eh oh, si Recto, di ba?
Oo, si Ralph Recto, siyempre. Oo. Mm-mm.
Galit ang mga tao. Ang buong akala natin pagkakaintindi, ikaw partner, anong pagkakaintindi mo?
Mm-mm. Akal Oo.
Natalo kayo. Tapos sasabihin ni Marcos, kinakailangan mag-resign kayo dahil kinakailangan nating makinig sa tao.
Mm-mm.
Sino sa tingin mo dapat tanggalin? Yung mga kinagalit yung mga tao, di ba?
Yes.
Isa na si Recto.
Oo.
Sino pa?
Si si Gadon.
<laughs> si si Gadon at saka si si Auntie Claire.
<laughs> Sino, sino, oh, eh, Auntie Claire.
Ayan. Sa mga department naman, yung pagkakahuli ni Tatay Digong, sino-sino dapat yung mga nawala na yan?
Ay. <laughs> Ah. Ah, pagka, isa dyan si ano, partner. Si, naku, marami.
Si P N P Chief.
Marami. Oo, si Marbil, ano, no, dati.
Ay, wala. Tanggal na talaga dahil retired na eh.
Wala na, wala to. Sa bagay, pahinga niya na talaga.
Etong magkapatid na Remulla, wag na nating uh, patagalin, di ba?
Ayan, sige.
Kasi sila talaga yun eh. Sila talaga yung nakita naman natin si Boying. Sina, si John Vic, sinabi niya, kami yung nagplano, di ba? Apat. Apat daw sila.
Yes, inamin na.
Inamin.
Oo.
O, kaya galit sa kanilang mga tao. Si Boying naman, na palipat-lipat, dati, sinasabi niya na walang jurisdiction ng I C C, biglang pinaiikot tayo na nakipagtulungan tayo sa, sa hindi tayo nakipagtulungan sa I C C, kundi sa uh, Interpol.
Mm-mm. Mm-hmm.
Kaya nakakulong si Tatay Digong sa I C C.
Mm-mm.
Pinaiikot lang eh.
At hindi lang basta-basta kakaunti lang yung mga galit sa kanila, partner. Marami.
Ayun nga, kaya nga sila natalo eh.
Mm. Oo.
So ngayon, imbis na sila yung tanggalin,
Sila pa yung na-retain, partner.
niretain sila, partner.
Eh, ganun talaga.
Uh,
Kung uh, malapit ka sa, kumbaga sa Bisaya pa, partner ba?
mm.
Kung duol sa luwag, uh, perminti busog na.
Hindi ko mamaintindihan pa, para <laughs> para maintindihan ko.
Ay, hindi mo pa maintindihan. Tagalogin ko. Oo, pagka malapit ka sa kawali o sa kaldero, yo, yun.
<laughs> Nauulingan ka. Ayun, nauulingan.
Oo.
O partner, dagdag ko lang, no. Ito po, ito po talaga ang problema natin dito sa sa mga pahayag ni Pangulong Marcos eh, no.
Ah, sige. Mm-mm.
Ah, ngayon po naniniwala na po yung tao na asahan natin pag may pinahayag si Pangulong Marcos, kabaliktaran yung magiging resulta.
Mm. Ano?
Ay, yun nga. Ito nga latest, di ba? Sabi